Tangan to gue lang ato ang cooking pan, tangan ato galik o sibulyan, ato nang gigaluso o ato nang lumod ang ato ang seed o nukos ato ang cooking pan, tangan gasing, asin, sisining gamay, paminta, oyster sauce og asin. So maunang ang bukal-bukal na ato nang gabrihan, na ang pagkakutaw, pagkahuman itong luto, ato nang ibutang sa ato ang plato, kay ready na kumuka ang suda ko, so, dako, kaayo ang ako nga nga, init kaayo, kay bago pa haon so mga to, na enjoy yung kukaon na enjoy po lang ako ang anak ko video sa ako, at ako kay nga, ang inahan kay excited lagi ko nga mga, kaon, sa ako ang ah, niluto nga squid or nukos so nga nga, jig kaayo kay pasta kong inita lagi mahalag init basta kay hungin um, namunga mo po gamay sa langaw kaya nalagi po sa gawas kay napangin ko init lagi ako ang lawas so mo na na-enjoy ko po kaon sa kong nukos na wala yung rice rice sa matingala mo nga wala ko rice kay dili kay kahilig na karon o rice so nang kaon di po banat hala siya og mahal basta kay importante masudlan o um, masunod ang ato ang gusto mo so mahal mahal kid siya So mahu nangis Barang tu buka um, Kailan mak lagi Kaya Excited Kaya Kaya Kaya